Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Naranasan mo na bang maiwan o malimutan ng iba? Nung bata pa ako, may pagkakataon na nalimutan akong sunduin ng mami ko sa sinehan. Buti na lang, may kasama akong yaya. Ang problema, wala naman siyang pera. Mula sa Makati, nilakad namin hanggang sa may Pasay. Doon yata ako unang beses nagkakalyo sa buhay ko. Sa Biblia, ang mga balo at mga ulila ay tila nalimutan ng lipunan. Sila ang mga mahihirap dahil wala silang asawa o ama na kumikita para sa kanila. Kaya naman may espesyal silang lugar sa puso ng Diyos. Sila iniingatan niya at may ilang kwento sa Biblia kung saan pinagpapala ng Diyos ang mga balo ng mga himala. Kapamilya, kung pakiramdam mo'y tila nalimutan ka na ng Panginoon, huwag kang mag-aalala. Naaalala ka niya. Sa bawat sandali, ika'y pinapanood niya. Hindi ka pa umiimik, alam na niya ang ibig mong sabihin. Ganon siya kabaliw sa'yo. Manalangin tayo. Panginoon, hinding-hindi mo ako malilimutan o ni minsay pababayaan. Pinupuri kita. Amen.